Juan fifteen seven. Kung kayo'y magsipanatili sa akin at ang mga salita ko'y magsipanatili sa inyo, ay hingin ninyo ang anumang inyong ibigin at gagawin sa inyo. Manatili kay Jesus at sa kanyang mga salita. Si Jesus na rin ang nagsabi na wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin... Napakahalaga na manatili tayo sa Kanya upang may halaga rin ang ating buhay sa harapan niya. May mga bagay na sa tingin natin ay napakahalaga sa buhay natin, tulad ng pamilya, trabaho at negosyo at marami pa. Dahil dito ay gano'n na lang ang ating pagsisikap at pag-iingat na mapanatili ito sa atin, sapagkat baka mawala ang ating kagalakan, komportableng panahon at oras, at magandang relasyon. Ganon din kay Jesus. Kung naniniwala kang si Jesus ang Panginoon at tagapagligtas ng buhay mo, kung naniniwala kang maiingatan ni Jesus ang pamilya mo, trabaho mo, negosyo mo, ay hindi mo hahayaang mapalayo ka sa Kanya, kundi mas lalo mong sisikapin ang maglingkod sa Kanya at ang mamuhay o sumunod sa Kanyang mga salita, na siyang pahiwatig na tunay ka ngang nananatili kay Jesus. Dakilang Diyos, salamat sa inyong kapahayagan sa pamamagitan ng iyong mga salita. Nais ko pong ingatan mo ang lahat ng mahalaga sa buhay ko at laging umaasa ng iyong pagpapala. Tulungan niyo po akong higit na mapanatili sa inyo at sa inyong mga salita. Salamat po. Amen.